Igan, mahigit isang buwan matapos mapaso ang deadline para sa SIM registration, hindi pa rin natutuldukan ang mga reklamong may kinalaman sa mga scam.
Ayon mismo sa mga telco na wala ang pangil ng batas at ayon naman sa NBI, nakalusot sa online registration ang litrato ng matching. Saksi si Mark Salazar.
Disyembre nung isang taon pa sinimulang ipatupad ang SIM Registration Act. Ang sabi noon ng gobyerno, makatutulong ito para masawata ang mga text scam. Pero sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services kanina, lumabas na marami pa ring natatanggap na reklamo ang National Telecommunications Commission.
During the early phase of the SIM registration, ma'am, we noticed a decline in the text scam complaint received in our office. However, in the ensuing months, we again noticed a sharp increase of reported scams. As of date, ma'am, we have received a total of 45,697 complaints related to scams.
Sa pagdinig, ipinakita ng NBI Cybercrime Division kung gaano kadali magparehistro ng SIM card kahit pa ang gamit na litrato nakangiting matching. Sinubukan daw ito ng NBI sa lahat ng telcos at lahat lumusot.
Just last night, we tried to register. We bought a SIM card from different telcos and we entered the face of an animal actually and different names. Natanggap pa rin, ma'am, actually. The picture on the left, Your Honor, ano po yan, monkey po na. Ano.
Buti nga nakangiti po. Kasi kung hindi, baka hindi ho pinagbigyan yan.
Sabi ng mga telco, maraming iniwasan ang implementing rules and regulation ng SIM Registration Act. Kaya nawala ang pangil nito. Gaya ng data privacy law, kaya konting detalye lang ng aplikante ang hinihingi nila. At ang baba rin ang parusa sa paglabag.
When the bill was being deliberated on, we asked to have access to government ID issuers. Para ito query system lang po na sana valid ba tong ID na to o hindi. Yun po eh malaking usapin kasi noon. And then isa pa hiling namin eh sana kung napatupad na fully yung national ID system. Mas madali po yun kasi may biometrics. So yun po talaga ang makapagpigil niyan.
Pero unggoy yung nasa picture eh.
Na hindi po namin nakikita yon kasi diretso po sa system.
Smart had processes in place to verify submitted information and data. Smart also employed an optical character recognition technology, not only to help Smart verify submitted information and data, but also to protect and secure its subscribers.
We have implemented three features, no, of the SRA. So first is the IDOCR that basically replicates, no, the data or information that You can see in the ID into the data fields. The second is the face liveliness, where the SRA platform recognizes or finds traces of biometrics. There's the face matching, where we face the IDs, no, to the selfies.
With the cooperation of the NTC, ma'am, maybe we can amend the IRR, no?
Yeah, yes, ma'am. Specifically now, since we are doing na rin naman po the post-registration validation.
Napag-usapan din sa pagdinig ang mga naglipa ng fraudulent SIM cards na ginagamit sa mga online scam at umano'y ginagawa sa mga illegal POGO operation.
More than 80,000 po yung mga SIM cards doon. At iba-ibang SIM cards po ito.
Ayon sa NBI, 200% ang itinaas ng reported cybercrimes kahit may SIM registration na. Ang hirap din daw maghabol dahil sa tagal ng ugnayan sa mga telco.
It would be very difficult to track them down. And actually, yung processes pa namin sa telco, yung turn around ng request.
Sumang-ayon dito si Senate President Migz Zubiri dahil personal niya itong naranasan.
Ako, na-scam na rin ako pero hindi ako nagbayad, nahuli. Nahuli po namin yung nagsascam sa akin.
Naniniwala ang mga senador na nasa mga POGO operation ang sindikato ng cybercriminals. Kaya nagkakaisa silang nasa komite sa panawagang wakasan ang mga POGO. 0.03% lang naman daw ang ambag nito sa ekonomiya at sa 34,000 na empleyado ng POGO, 16,000 lang ang Pilipino. Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Hanggang 15,000 pisong ayuda sa mga retailer ang inihahanda ng gobyerno. Ngayong maraming umaaray sa price ceiling sa bigas. Kung paano mapipili ang mga beneficiary at kung kailan yan target ipamahagi. Alamin sa pagsaksi ni Maki Pulido.
May nagbenta ng palugi, meron ding nagsara na lang.
Walang kita dito. Lugi pa kami dyan kung tutuusin. Kaya nga lang, siyempre, pinatupad nila, kailangan sumunod kami.
Pero iisa ang sentimiento ng maraming retailer ng bigas. Lugi ang bentahan kapag sinunod ang 41 pesos na price ceiling sa regular milled at 45 pesos na price ceiling sa well-milled na bigas.
Wala naman tubo, ma'am, lugi pa kami. Tapos pagod lang po.
Ang ilang 41 pesos na regular milled, madilaw o di kaya'y durog. Kinakagat pa rin ito ng ilang mamimili. May mga retailer ding nakasunod sa price ceiling dahil nakabili ng murang bigas sa supplier. Pero limitado lang sa 5 kilo ang ibinebenta nila kada pamilya para maraming makabili. Hiling naman ng ilang nagtitinda, baka pwedeng paubusin muna ang stock ng nabili nilang mahal na bigas bago ipatupad ang price ceiling. Lalo't ang parusa para sa lalabag sa price ceiling, hindi lang basta multa, kundi kulong.
Ang pinakamabigat dyan, syempre, economic sabotage, which is non-bailable. Mga profiteering and other crimes that are against commercial interests of sa taong bayan.
Ang sagot ng gobyerno sa hinaing ng mga retailer, ayudang hanggang 15,000 pesos na kukunin sa 5.5 billion peso Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Ang tutukoy sa beneficiaries, DTI at Department of Agriculture na makikipag-ugnayan daw sa mga retailer association para mahanap ang maliliit na retailers. Hinihintay raw ng DSWD ang listahan mula sa mga naturang kagawaran.
Sila rin ang gagawa ng parameters kung ano ba yan, 15,000 pare-parehas or depende sa binili mo. Doon sa guidelines namin, kailangan sa retailer inaabot, hindi sa samahan.
Iyon.
Target ng DSWD sa susunod na linggo ang pamamahagi.
Dapat suriin ng DTI na mabuti, kaya gumagawa sila ng mekanismo na may proof of purchase.
Oo.
Short period lang tong pinag-uusapan rin natin.
Opo.
Kasi ang layunin lang nito, maubos, habang inuubos nila yung inventaryo nila ng mahal na nabili nila, yun yung sasagutin natin yung maaring damage sa kanila.
Sa ilalim ng EO 39, ang nakikitang dahilan ng pagsipa ng presyo ng bigas, bukod sa mga di makontrol na pangyayari sa ibang bansa, ay ang umano'y pagmamanipula sa presyo ng bigas ng mga nangho-hoard na trader at nagsasabwatang kartel noong wala pang anihan. Kamakailan, 7 warehouse sa Bulacan ang ni-raid bilang bahagi ng kampanya kontra smuggling. Binigyan sila ng oras para patunayang hindi sila guilty. Pero kung mapapatunayang iligal ang pagpasok ng bigas, pwede itong ipasubasta o i-donate sa gobyerno.
In the long run po, ang mamamayan po makikinabang dito. Bababa po ang presyo.
Sa ngayon, mananatili ang price ceiling hanggat hindi ito inaalis ni Pangulong Bongbong Marcos. Apektado na ang ilang magsasaka ayon sa Federation of Free Farmers Cooperatives dahil bumagsak na rin ang farm gate price kasunod ng pagpapatupad ng price ceiling.
Yung kasalanan ng mga hoarder supposed to be at saka mga price manipulator, bali yung farmer ang sasalo ng problema in the form of low palay prices.
Tayo po sa DA ay pinapalakas po natin yung ating credit facilities sa atin sa ACPC. So meron po tayong mga credit program para sa mga magsasaka. Meron po tayong rice program na sumusuporta gaya ng nasabi ko sa mga binhi, sa mga equipment, sa mga post-harvest processing. Kapag po nakita natin na talaga pong meron ng pagbabago o nag-stabilize na yung presyo doon sa nararapat na presyo, ay maaari naman pong magrekomenda ang Department of Agriculture at ang DTI para sa pag-lift ng EO na ito.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Ilang residente sa Marikina ang nawalan ng kuryente dahil sa mga natumbang poste. Humingi ng paumanhin ng Meralco sa mga naapektuhang residente. Ating saksiyan.
Nakahamba lang sa kalsada ang mga kableng ito sa Sitio Olandes, Marikina. Nakalundo ang mga kawad ng kuryente at iba pang kable kaya hindi madaanan ang lugar. Bumagsak ang dalawang poste ng kuryente doon pasado alas 11 ng umaga kanina. Ilang residente ang nawala ng kuryente. Kasama rito si Rolando Florino na napilitang isara ng maaga ang kanyang tapsilogan. Nasira rin ang internet connection nila na ginagamit ng kanyang anak sa trabaho.
Siyempre, wala pong ilaw. Yung mga paninda namin, hindi namin naibenta. Malaking ano po, abala po talaga sa amin. Wala naman po kami magagawa kundi magtiyaga na lang po talaga sa kung anong nangyari po eh. Wala naman pong may kagustuhan nito.
Ayon sa Meralco, kaninang alas 8 ng gabi, naibalik na ang supply ng kuryente roon. Wala naman daw nasaktan. Nakikipag-ugnayan na rin ang Meralco sa mga may-ari ng napinsalang ari-arian. Iniimbestigahan ang sanhi ng insidente. Humingi rin ang Meralco ng paumanhin sa mga naabalang residente. Patuloy raw ang mga aktibidad ng Meralco para hindi na ito maulit. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Gayong mahal ang bigas, mungkahi ng Department of Health, maghanap muna ng alternatibo sa kanin. At yan ang pinulsuhan live sa Barangay Saksi ni Nico Waje. Nico!
Igan sa taas ng presyo ng bigas, baka raw kailangan na ng mga alternatibo gaya ng kamote at mais. Ang tanong lang, kaya ba ng mga Pilipino na kumain ng walang kanin? Payag ka, kakain ka ng walang kanin.
Oh my God, sa katawan ko to, hindi.
Hindi po kaya. <laughs> Iba talaga yung kanin.
Hindi po. Siyempre, kailangan po ng kanin para mabusog yung tao.
Alam naman natin na hindi lahat ng Pilipino kayang kumain ng walang kanin. Kulang ang hapagkainan pag wala yan. Pero sa walang patid na taas presyo sa bigas, panahon na nga ba na humanap ng alternatibo? Sabi ni DOH Undersecretary Eric Tayag, pwedeng-pwede raw yan.
Pwede tayo magkaroon ng rotation sa ating basic food requirements. Ito ay napatunayan na sa mga nagdaang panahon. Halimbawa, may mga kababayan tayo na nasanay na kumain muna ng ibang pagkain maliban sa bigas. Ito ay halimbawa kamote, mais, at kung ano yung maaring mura.
Eh ang tanong, mas makakamura nga ba kung papalitan mo ang bigas? Dito sa Mega Q-Mart, isa lang ang nakita naming mas mura sa bigas ngayon. Yan ang saging saba na 40 pesos ang kada kilo. Ang mais, 80 pesos ang kilo. Ganon din ang kamote. Ang patatas nga pumapalo ng 140 pesos ang kada kilo.
Si Christian, hindi raw talaga kayang ipagpalit ang kanin sa kahit ano.
Wala talagang papalit sa kanin. Kanin talaga. Rice is life.
Sinubukan niya raw minsan noong nag-diet siya, pero
Pretentious lang po talaga ako <laughs> ng mga time na yun. Di po talaga. Iba po kasi talaga yung busog ng kanin.
Yung sa kamote, parang hindi ka satisfied ba? Paano ba?
Nasa-satisfy naman pero siguro mga 4 na kilo muna <laughs> bago masatisfy. Iba talaga pag kanin.
Si Carlo, kaya naman daw.
Kahit ulam lang pwede. Basta karne.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority, bigas ang isa sa may pinakamalaking ambag sa pagmahal ng bilihin nitong Agosto na 8.7% ang iminahal. Nasa 5.3% ang inflation rate o bilis ng pagmahal ng mga bilihin nitong Agosto. Pinutol nito ang sunod-sunod pa namang pagbagal sa pagmahal ng mga presyo at serbisyo mula Enero hanggang Hulyo. Ayon naman kay Undersecretary Tayag, hindi dahilan ng taas presyo para magkulang tayo sa sustansya. Igan, kanin is life talaga para sa mga Pilipino. Kaya sabi pa ng mga iba pang natanong ko kanina, eh, tingi-tingi na lang daw muna ang pagbili nila ng bigas ngayon. Yan ay hanggat hindi pa bumababa ang presyo. Live mula rito sa Quezon City para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos sa 43rd ASEAN Summit sa Indonesia ang pagpapalakas ng ekonomiya sa ASEAN region. Ayon sa Pangulo, dapat magkaroon ng patas na kalakalan sa mga bansa sa ASEAN at trading partners nito. At kabilang dito ang Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP na kamakailan lang pinasok ng Pilipinas. Kailangan din daw pagtulungan ng ASEAN ang pangangalaga sa mga migrant worker at pagsawata sa human trafficking. Hindi rin pinalampas ng Pangulo ang usapin sa climate change at food security na kailangan daw matugunan. Inihayag din ng Pangulo ang kahandaan para sa chairmanship ng ASEAN sa 2026.
The Philippines will continue to call for more concerted efforts in intensifying regional and international cooperation, especially in mobilizing resources to prevent and combat the abuse of technology in TIP.
Dalawang bagyo ang humahatak ngayon sa habagat na nakakaapekto sa bansa. Yan ang dating bagyong Hana na nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility at ang bagyong Ineng na posibleng lumakas bilang tropical storm. Ayon sa PAGASA, pahilaga silangan ng kilos ito at unti-unting lumalayo sa bansa. Kung hindi ito magbago, posibleng nasa labas na yan ng PAR bukas. Pero magpapaulan pa rin ang habagat at trough ng bagyong Ineng. Sa datos ng Metro Weather, uulanin pa rin ang Northern at Central Luzon, ilang bahagi ng Bicol Region at Mimaropa. Maulan din sa Visayas bukas, lalo na sa hapon at gabi.
Malawakan naman ang pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen, Caraga at Davao Region. Hindi rin inaalis ang tsansa ng ulan sa Metro Manila.
Hindi pa final ang 12-day airing suspension na ipinataw ng MTRCB sa It's Showtime. At ayon pa sa MTRCB, nag-inhibit si Chairperson Lala Sotto sa botohan sa issue. Saksi, si Nelson Canlas.
Kasunod ng inilabas na desisyong patawan ng suspension ang noontime show na It's Showtime kahapon.
Natanggap namin ang ruling ng MTRCB. Kami ay maghahain ng motion for reconsideration dahil naniniwala kami na walang nangyaring paglabag sa anumang batas.
Nilinaw ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB na hindi pa final ang suspension. Sabi ni MTRCB Chairperson Lala Sotto, binigyan ito ng 15 araw ang It's Showtime para maghain ng motion for reconsideration.
With others, pwede naman talagang nasuspend na kanina pa lang. But no, again, in the spirit of fairness, we are giving them the chance. Kaya hindi sila suspended today. We will wait for its finality.
Si Sotto ay anak ni dating Senate President Tito Sotto na may noontime show din sa ibang estasyon.
Ang sabi po sa isang comment ay pinag-iinitan nyo daw po ang It's Showtime. Totoo po ba ito?
No, that is not true. Siguro natural lang naman sa mga supporters ang maging ganun ang pakiramdam kasi siguro naririnig nila na parating nare-report. But hindi po kasalanan ng MTRCB ang violations na ginagawa nila.
Dagdag niya, ang kaso daw ng It's Showtime ay dinesisyonan ng MTRCB Board. Sa isang pahayag naman ng MTRCB, sinabi nitong nag-inhibit daw sa botohang kaugnay dito si Sotto. Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Back at home ang all-Pinoy members ng global pop group na Horizon matapos nilang mag-debut sa South Korea.
Swak naman sa tag-ulan ang ilalabas na bagong parody ni Michael V. At yan ang Showbiz Saksi ni Katati Bayan.
The comedy genius Michael V is here again para sa bagong parody. Kung merong Raining in Manila ang bandang Lola Amour. Waiting Here sa Pila by Lolo Kanor naman ang peg ni Bitoy na naka-rockstar outfit sa inilabas na poster.
Napa-comment ng Tears of Joy emoji ang banda sa post ni Bitoy, na sinagot naman niya ng "You asked for it." At ika nga sa post, the wait will soon be over dahil mapapanood na ang parody this coming Sunday sa Bubble Gang. Balik bansa ang all-Filipino global pop group na Horizon. Kasunod yan ng 3 months of intense training at debut sa South Korea. Na homesick man, proud daw silang i-represent ang bansa sa global stage. Very memorable din daw ma-meet ang kanilang superstar idols gaya ni Jungkook ng BTS.
When I saw Jungkook Sunbaenim, my eyes like, sobrang pogi po talaga.
Maraming first ang aabangan ng fans sa unang concert nila this September.
We did help in the album with one song. It's a ballad. And we're also going to be performing that song for the first time. It's about our parents, it's called Mama.
Up for auction naman ang isang gamit ng namayapang iconic singer-songwriter at Queen frontman na si Freddie Mercury na naging malaking bahagi ng kanyang musika. Ito ang itim na piano kung saan niya kinompose ang iba't ibang kanta, kabilang ang 1975 hit na Bohemian Rhapsody. Ipasusubasta ito sa halagang 2 to 3 million pounds o katumbas ng aabot sa 214 million pesos. Para sa GMA Integrated News, Cata Tibayan ang inyong saksi.
Nagbabalik ngayong araw ang maging sino ka man star na si Barbie Forteza sa Fast Talk with Boy Abunda.
Binahagi dito ni Barbie ang kanyang paghahanda para sa serye. Ating saksiyan.
Si Barbie Forteza po yan, dressed as Dino, aka Monique, na kanyang karakter sa upcoming serye na Maging Sino Ka Man. Proud Sharonia ng mommy ni Barbie, kaya very proud din ang aktres na bigyang buhay ang role na unang ginampanan ni megastar Sharon Cuneta sa original 1991 film. Napag-usapan nila ni Tito Boy sa Fast Talk with Boy Abunda, paano iibahin ni Barbie ang atake sa naturang karakter.
Definitely, iba po talaga yung magagawa ko dahil wala naman po talaga makakapantay sa ating megastar. So, ako na lang po siguro, pressure on my part na hindi nila makita si Klay.
Ika nga, the pressure is on for Barbie. Pero hindi na yan bago sa aktres na marami na ring nakamit na awards at nominasyon mula sa iba't ibang award-giving body.
Para sa akin po kasi, yun po ang dahilan kung bakit ako nag-artista. I think yung awards kasi parang makaka-earn ka ng respect din eh from the people you work with. And isa rin sa mga pangarap ko na makatrabaho yung mga iniidolo ko.
Hindi rin nakalampas sa usapan ang kanyang real-life boyfriend na si Jak Roberto sa gitna ng success ng love team nila ni David Licauco.
Wala kasi siyang pinakita sa aking dahilan para i-explain ko pa sa kanya yung sitwasyon. Siguro nanggagaling yon sa parehas naming pangarap na maabot yung ganitong klaseng recognition and makilala din. It's more of like maturity for the whole situation sa nangyayari galing sa aming tatlo.
Kung meron naman daw anti-silos class sa Jak Roberto University at si David naman para sa David Licauco Celoso University. Eh si Barbie kaya ano?
Meron akong Barbie Forteza University, major in self-worth.
Para sa GMA Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.